Canadian webcam murder suspect sinimulan na ang trial. Isang lalaking naakusahan ng pagpatay sa isang estudyante sa York University sa Toronto na nakunan ng webcam noong two thousand eleven ay kasalukuyang nasa trial. Mula sa malayong distansya, isang Chinese na lalaki ang nanood sa webcam habang pinilit na pinasok ng suspect na si Brian Dickson ang kwarto ng kanyang girlfriend sa Toronto. Si Qian Liu, twenty-three, ay natagpuang patay sa kanyang kwarto kinabukasan. Si Liu ay nakikipag-chat sa kanyang boyfriend na si Meng na nasa Beijing sa pamamagitan ng webcam noong gabing nangyari ang krimen. Tumayo siya para sagutin ang isang katok sa kanyang pinto. Tinangkang yakapin ng suspect si Liu bago niya pinilit ang kanyang sarili sa kwarto at tinulak ang babae sa kama na hindi nakikita sa anggulo ng webcam. Pagkatapos ng dalawang malakas na ingay na nahimik si Liu, pinanood ni Meng mula sa webcam ang suspect na pinatay pa ang ilaw at nilock ang pinto ng kwarto. Pagkalipas ng ilang sandali, ang suspect na walang suot na panloob o pantalon ay lumapit sa computer at pinatay ang webcam. Si Liu ay natagpuang patay kinabukasan. Ang kanyang damit ay nakaangat lampas sa kanyang mga balikat at ang sahig ng kanyang kwarto ay puno ng dugo. Ayon sa analysis, ang D N A at semen na natagpuan sa ilalim ng kuko, sa dibdib, abdomen at singit ng biktima ay malamang na galing kay Dickson. Ang suspect, ayon sa kanyang ama, ay madalas na magpunta sa mga dating sites na para sa Asian na babae at nagpo-post sa mga topics na gaya ng incest, drug use at Asian porn stars sa ilalim ng pangalang D J Jake the Snake. Si Dickson, na isang N G O worker at dating aspiring model, ay nagplead ng not guilty sa first-degree murder.